Okay mga ka-D I Y, ituro ko lang ngayon kung paano mag e-load gamit ang Globe GCash sa ibang mobile network gaya ng Smart, T N T Gomo at Dito. Una, login ka lang sa GCash account mo. Sunod, pindutin ang load or mobile load ito. Tapos, piliin mo kung anong mobile network ang iyong loloadan. Ako kailangan mag-load ng T N T. Pasok tayo sa T N T. Dito, lagay mo lang yung mobile number. Ilagay natin yung mobile number. Ito yung kailangan kong loadan. Tapos, press next. Yes, proceed. Ito, pili ka dito. Ito yung regular. ten to hundred to one thousand. Pwede ring all in. New move ito. Tapos surf. F B fifteen, M L fifteen, Giga. Pili ka lang dito. Kung anong. Tapos ito pa. Call and text. Ako loloadan ko lang ng ten para lang hindi mag-expire yung T N T ko. Then, buy now. Bali, yung service nila is service fee is twenty cents lang. Tapos, buy. Pay na tayo. Yun lang. Pay now. Ayun oh, na-receive na yung T N T ko. Close na yun. Close. Tapos, ay, close na natin to. Tapos, load naman tayo sa yung Globe account ko na naman. Punta tayong Globe. Lagay, lagay mo yung move, Globe number nine six.
Okay, press next. Pero, pero lang kanina, proceed. Ito naman sa Globe. Yung mga promo nila. Best, uh, stu-, best for student, Go fifty-nine for student. Proceed ka lang kung anong gusto mo. Ito, Go fifty-nine for cash. Dito pa. Akin, regular lang. Regular ten din. Para hindi mag-expire yung mga... Kahit kasi registered yung SIM mo, magdi-deactivate pa rin kung walang load. Kailangan daw loadan. Yun lang. Pay ten. So kung kung sa Globe, yun, may SIM na. Ay, close na natin. Kung GCash to Globe, walang service fee na twenty cents. Yun lang. Thank you for watching.